Ating pagyamaning kusa, gaya ng inang sa atin ay nagpala. Ito ang tanyag na katagang nagmula sa ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal na nagbibigay kahalagahan sa wika sa buhay ng isang tao.
Ang wika ng isang bansa ay masabing siyang kaluluwa na nagbibigay ng buhay dito. Ito ang nagsisilbing tulay na nagdurugtong sa mga komunidad na naninirahan sa ibang bansa. Sa pamamagitan ng wika, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang bawat tao. Higit sa lahat, nagsisilbi ito bilang ating pagkakilanlan. Dahil dito, nakikita ang iba't ibang impluwensya sa bansa na siyang nakapagpabago at humulma sa pagkatao ng mga mamamayan. Sa makatuwid, ang wika ay batayan ng natatanging kultura ng isang bansa.
Tama ka dyan, Marvin. Talaga nga namang lalaking lalaki ka sa suot mo ngayon.
Ikaw naman ay talagang dalaga sa suot mo, Pilipiniana.
Maraming salamat, Marvin. Alam ba, nat- alam ba natin kung ano ang pinagdidiriwang sa buwang ito? Ito ay ang Buwan ng Wika. Bibigyan namin kayo ng konting impormasyon tungkol sa selebrasyong ito.
Tama ka, Joan. Noong ikang, noong ika-dalawampu't anim ng Marso, labing siyam apatnapu't anim, nagpalabas si Pangulong Sergio Osmeña ng proklamasyon bilang tatlumpu't lima na nagtatalaga ng petsang mula ika-dalawamput pito ng Marso hanggang ika-dalawa ng Abril bilang Linggo ng Wika. Noong ika-dalawamput tatlo ng Setyembre, labing siyam limampu't lima, iniutos naman ni Pangulong Ramon Magsaysay sa pamamagitan ng pro- proklamasyon bilang anim na daan walumpu't anim na ang Linggo ng Wika ay pinagdidiriwang mula ikalabing tatlo hanggang ikalabing siyam ng Mayo. Ang pagbabago ng petsa ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika ay bilang panggunita sa kaarawan ni Pangulong Manuel L. Quezon, ang tinaguriang ama ng wikang pambansa. Dahil sa paglilipat niya ito ng petsa ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika, naging imposible na para sa mga estudyante at guro ang makilahok dito.
Pagkatapos ng himagsikan sa EDSA noong siyamnapu't labing-anim, inilabas ni Pangulong Corazon Aquino ang proklamasyon bilang labing siyam noong ika-dalawampu ng Agosto. Upang pagtibayin ang pagdedeklara ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika mula hanggang ika nineteen ng Agosto kada taon. Upang higit pang pagtibayin ang mga naunang proklamasyon hinggil sa Linggo ng Wika, idineklara naman ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buong buwan ng Agosto bilang pambansang Buwan ng Wika.